Ngayong araw ay balik biyahe na naman po pala tayo, mga kagenggeng. Eto nga po at nandito na tayo sa Monumento at pupunta po tayo sa terminal po ng Victory Liner. Ang sadya po natin sa pagpunta po rito ay magpapalit nga po tayo ng panibagong mga kurtina. Mga kagenggeng, pagkatapos lang po namin umikot sa circle ay makikita nyo na agad yung terminal po ng Victory Liner. May mga biyaheng Apalit po pala dyan, mga kagenggeng. Papasok nga lang po tayo dyan at bubungad po agad ang sobrang daming bus po ng Victory Liner. Pero hindi po tayo dyan kukuha ng kurtina at makikiraan nga lang po tayo. Yan po lahat ay biyaheng Calumpit, Apalit at San Fernando. Ayan, mga kagenggeng, at dyan nga po pala tayo papasok. Yung unang mapapansin nyo po agad, yung kintab at ganda po ng mga bus po ng Victory. Yan, mga kagenggeng, pagkapasok nga po natin ay may PDI pa tayong tinatawag. Yan po yung pag-check po sa mga ilalim at pag-check po sa mga gulong po ni Bruno. Habang chinecheck nga po si Bruno ay tumambay muna ako dito sa waiting area. May mga biyahe nga po silang San Fernando, Olongapo, Iba, Santa Cruz, Zambales, Dagupan, Baguio at Cagayan. Sa mga nagtatanong po, at yan po, at alam nyo na po kung ano po ang mayroong biyahe sila. Big shoutout nga po sa aking maestro na si Mr. Bernadero. Yan, mga kagenggeng, pumasok na nga po ulit ako dito sa loob. Nakita ko nga po itong bagong bus number 1345. May mga biyaheng Divisoria naman tayong madadagdagan. Tapos nag-ikot-ikot lang ako, mga kagenggeng. Grabe, mga nakakamangha talaga ang bus ng Victory. Nakita ko din po pala dito yung bus number 1331 at kinukondisyon na po sila, pati po pala yung 1411. Nag-ikot nga lang po ako ng nag-ikot hanggang sa makita ko tong napakagandang bus ng Yutong, mga kagenggeng. Tingnan nyo naman, sobrang kinis. Bus number 286. Nag-try nga po ako na pumasok sa loob at sobrang ganda po talaga ng sahig. Tingnan nyo naman, mga kagenggeng, oh. Para ka lang po nasa bahay. Branyong branyo yan, mga kagenggeng, at siguradong pag sumakay po kayo, hindi po kayo isisira po ng mga Victory Liner. Bumaba na nga po ulit tayo at gusto ko pa po ulit mag-ikot-ikot. Tingnan nyo naman, mga kagenggeng, kung paano ikondisyon at alagaan ng mga bus dito. Makalipas po ang 10 minutes ay kailangan na po namin baklasin ang lahat po na nakakabit na kortina. Dahil sasabitan na po ulit namin ng bago. Hindi ko na nga po nakuhaan ng video ang pagkakabit po namin ng kortina dahil nalobat po tayo, mga kagenggeng. Ayan, at tapos na nga po tayo at sobrang bango ng mga bago nating kortina. Shoutout po pala kay Sir Wilson D. Ramos Jr. at kay Ma'am April Aris. Dito ko na rin po tinatapos ang aking vlog. Ingat po tayo lagi. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at babiyahe na naman po pala tayo, mga kagenggeng. Maraming salamat sa nag-follow, like, and share. See you in my next vlog. Bye-bye!